Tuloy natin yan dahil makikikamusta ho tayo sa investigasyon po ginagawa ngayon ng mga polis sa Canada doon sa mga 11 yung pinakahuling biktima ho doon bilang ng mga ng nasagasaan Lapu-Lapu Festival sa Vancouver, Canada.
Yes, sa Vancouver.
Ambassador Maria Andrelita Austria, ating pong ambassador sa Canada, nasa ating linya po ngayon. Ambassador Austria, good morning po dito sa Pilipinas, ma'am.
Magandang umaga, ma'am.
Magandang umaga, Orly and Weng, at salamat sa pagbibigay na sa amin ng panahon.
Ma'am, gusto ko munang makakuha ng latest sa lagay ng ating mga kapuso na nasugatan at saka paano yung nagbinigay na tulong na ng gobyerno natin doon naman po sa mga namatayan doon sa insidente dyan sa Vancouver.
Oo, salamat. Ngayong araw na to, umikot kami sa mga pamilya ng mga namatay at nasugatan, no? Ang official figures ng Vancouver Police Department nasa 11 pa rin.
Mm-hmm.
Hindi naman sila lahat Pilipino. May mga ibang nationality din na kasama. We are not at liberty to divulge the names yet kasi
Opo, pa yung
Opo, opo.
part pa rin yun ng investigasyon.
I understand.
Pero nakausap na namin ang mga pamilya ng mga nasawi na Pilipino at binibigyan namin sila ng full assistance. Ganon din yung mga kababayan natin na nasugatan, nakausap namin, nadalaw namin, at medyo malinaw na sa amin kung ano yung mga pangangailangan nila.
Okay, yung malaman ko lang yung 11, ilan po ang Pilipino po doon?
Pilipino. Opo.
Hindi ko masabi, I cannot give an exact number dahil ayaw ng police department, pero hindi sila lahat Pilipino.
Okay.
Pati po yung mga sugatan, hindi lahat yun ay Pilipino, Ambassador.
Hindi rin lahat Pilipino.
Pero,
Kasi ang dami-daming ibang tao din na nag-attend kasi nga sikat na sikat ang ating kultura dito sa Canada, mahal na mahal nila yung pagkain, kultura, music. So ang daming iba't ibang tao talaga yung nag-attend.
Ilan po ang official count do sa mga nasugatan, Ambassador?
Ang numbers na binibigay nila about 17 to 20 ang remaining in the hospital.
Aha.
Mas maraming nasugatan pero marami na, including mga kababayan natin na nakalabas na.
Okay, good. Wala naman ditong nasa critical situation o posibleng tumaas pa yung
Doon sa 17 to 20.
Meron pa din.
bilang ng mga nasawi. Meron pa rin? Mga ilan po?
We hope not, pero meron pa rin mga nasa critical condition.
But totally ruled out na, Ambassador, ang issue ng terrorism dito. Na-aresto na yung nag-iisang suspect sa insidenteng ito at nakasuhan na siya ng 8 counts. Tama po ba ng murder?
Tama yon, 8 counts of murder. Ang sinasabi sa amin paulit-ulit ng mga authorities dito, it is a mental health problem. No sa kanila na May suspect na nahuli na at nakakulong, at ilang beses nang nagkaroon ng interaction sa police on mental health issues.
Mhm. So confirm na yun talaga, may problema talaga sa pag-iisip yung suspect, Ambassador.
May problema talaga sa pag-iisip, well documented.
Mm. Oh, ang problema nito, Ambassador, dahil nandun tayo sa sitwasyon na yon, siya ba ay malilitis ng korte at mapaparusahan considering na pwedeng gamitin alibi sa korte na meron siyang mental health issue?
Sa aming palagay, the fact na nag-file ng murder, second degree murder yung charges na final ng police, mukhang talagang ipupursue nila na to assign responsibility sa nangyari at panagutin siya dun sa pagkamatay ng mga tao.
Mm. Opo. Mhm. Mm. Mm.
Actually, yung ginawa niyang yun, hindi na ako magdududa may problema sa isip yun eh.
Oo, kasi mm.
Parang given na yun, Ambassador. Eh. Paano ho kaya ngayon ang posible namang magiging tugon o sagot doon sa lalo na mga kababayan natin na na-ospital at nasawi dahil sa kagawan ng may problema sa pag-iisip na yan, Ambassador?
Alam mo, ang isang nangyari dahil sa resulta na parang lumakas yung diskusyon dito sa ano ba dapat ang ginagawa sa mga taong may mental health problems. Kasi ang sinasabi, well documented naman na may mental health problems. Pero nung una, wala siyang kahit anong record na may violence involved.
Oh, mm. Ito yung first time na violent incident na kinasangkutan niya ito.
So ngayon lang Yes.
Mhm.
Yes, ito yung first na may violence. Ang aming pagkakaintindi, noon may mga issues pero walang violence involved.
Mhm. Pero wala natutuntun ang pulisya na meron siyang kasama na nagplano ng lahat ng ito, yung ginawa niya dyan sa insidente.
Convinced ang pulis na wala siyang kasama at hindi rin niya tayo tinarget yung community natin.
Opo. Nagkataon lang na may malaking gathering at ano yun, inatake po siya ng mental health issue niya and then ginawa niya yung incident, yung pagsagasa.
Yun ang working theory ng mga police, Weng, na hindi talaga against us yung action niya na yun.
Mhm. Okay, ma'am, bakit 8 counts lang yung isinampang kaso murder sa kanya, 11 yung nasawi?
Aha. 11 na nasawi.
Pinoprocess pa nila yung sumunod na mga batch.
Ah, okay.
Ang suspetsa namin, ito yung mga naunang-nauna na ano, tapos yung iba kasi sa ospital na binawian ng buhay.
Binawian. Mhm.
So ito yung mga nauna.
Kailangan kasi may consent yun sa pamilya ng victim.
Mm. So, ibig sabihin, pwede madagdagan pa yung mga kaso niya, pati yung sa mga nasugatan.
Oo, so ipinangako sa amin na madadagdagan pa yung kaso.
Mm.
Pinoproseso lang.
Okay, ma'am, from here, moving forward, ano yung magiging protocol na ng mga Filipino community dyan pagdating ng ganitong merong gathering na malaki, katulad ng Lapu-Lapu Festival?
Oo, sinabi nga namin sa mga pulis, alam mo kasi Weng and Orly, yung June is Philippine-Canadian Heritage Month all across Canada.
Opo.
So marami ring mga pagdiriwang yun. So sinabi namin sa mga pulis, paano nyo kami mapapangako na magkakaroon ng confidence ang aming mga kababayan na ituloy itong mga celebration na to. So nangako naman sila that they are currently reviewing all the security protocols. At sa ngayon, ni-request nila kami na pag meron tayong malaking gathering, i-alert sila at gagawa sila ng kaukulang paghahanda.
Lalo na yung kaligtasan sa lugar sa ganyang mga iba't ibang uri ng pangyayari.
Oo.
Napakaraming activity. Napakarami rin kasi Pilipino dyan sa Vancouver, British Columbia.
Oh, gaano ba kalaki ang Filipino community po dyan?
Sa British Columbia, sa Canada, alam mo halos 1 milyon na tayo.
Sa Canada? Wow.
Base sa census na kinuha noong 2021 pa.
Pwede tayong mapanalo ng Prime Minister pala talaga dyan.
So siguro,
<laughs> Nagkataon.
Oo, pwede kayo maging swing vote, Ambassador.
Oo.
'Di ba? I would, naisip ko, inimagine ko kung gaano ka bigat ang pangliligaw na ginagawa sa inyo, sa Filipino community to get your vote, no?
alam mo, ang masasabi ko, mahal na mahal ng mga Canadians ang Filipinos. Yung mga politicians na mga local government leaders na nakausap ko after the accident, lahat sila mangiyak-ngiyak, lahat sila. Yung premier ng British Columbia, napakaganda nung sinabi niya. Sinabi niya, walang kahit sinong Canadian ang hindi na-touch ang buhay ng Filipino.
Ganun talaga ang mga Pinoy.
Lahat sila ay may koneksyon sa isang Pilipino na minahal nila, vinalue nila, ganun. Mahal na mahal nila ang community natin dito. Kaya grabe din naman yung outpouring of support na ating natatanggap.
Okay.
No, sige.
Ambassador, maraming salamat po at makikibalita uli kami.
Makiki-follow up po kami ulit.
Thank you po sa inyong binigay na pagkakataon.
Oo, thank you, Mama. Ingat po kayo dyan.
Maraming salamat, Orly and Weng.